Ayun, at mukhang naliligaw ang kababaihan ng Rizalista.
Sigaw Jose Rizal.
Palakpakan for Calamba Medical Center.
Alright, thank you so much. We have the Lim Institute of Science and Technology.
Ang float nila ay Rizal in Germany. Ito ay between 1886 to 1887 in Berlin, Germany, which was known as its scientific community and lack of racial prejudice. Isa sa mga lugar na napuntahan ni Jose Rizal, lulan ng barkong Zafiro patungong Hong Kong at nakarating siya ng Amoy, China, 7 ng buwan ng Pebrero taong 1888. Nagdala si Jose Rizal ng 800 kopya ng unang edisyon ng El Filibusterismo. Tigil na muna.
At syempre ngayon po nakikita na po natin ang float po from Royal Appliance and Store ng Calambeño. Ipinapakita sa float ito ang pagbisita ni Dr. Jose
Ang paglalakbay at pakikipagsapalaran ni Dr. Jose Rizal ay mahalagang bahagi ng kanyang edukasyon at misyon sa Pilipinas. Ito ang naging dahilan ng kanyang reforma dahil sa kanyang malawak na kaalaman sa iba't ibang kultura. Tinapos ni Jose Rizal ang kanyang pag-aaral sa pilosopiya at liham na may matataas na marka. Ginawaran siya ng Degree of Licentiate in Philosophy and Letters ng Universidad Central de Madrid noong June 19, 1885. Samantalang sa Las Cortes Españolas ay siya nakitatipon. Kaway naman dyan, Global Care Medical Center of Canlubang.
Ang paglalakbay ni Dr. Jose Rizal sa bansang Japan, ika-28 ng Pebrero taong 1888, dumating si Rizal sa bansang Japan. Agad napaibig ang ating pambansang bayani sa ganda at kalinisan ng bansa, pati rin sa kasipagan at pagiging magalang ng mga Hapon. Sa kanyang pananatili rito, siya ay napaibig sa isang magandang matalino at mahinhing Haponesa na si Seiko Oishi, na makilala rin sa katawagan. At syempre nakikita din po natin ang float from MC Doctors Medical Center. Ayan, kasama ang kanilang mga nagagandahan at nagagwapuhang mga ambassadors and ambassadress.
Yes, sila ang... Ayun, may pa-candy.
Ayun, thank you so much po.
At gayon po nakikita natin ang float po ni Akay ni Sol Party List. Ayan. At kasama po si Congresswoman Sol Aragones. Ayan, maganda. At si Board Member Piwi Perez. Ayan, magandang magandang hapon po.
Ayan, tabi po tayo ha, para hindi tayo maipit ng float.
Ayan, adjust muna po. Ayan, adjust muna po.
Again, ang Akay ni Sol Party List. Alright. Eto na ang Palawan Pawn Shop. Dito daw po, ayun. Ayan.
Mula sa Palawan Pawnshop, Pares ni Peso.
Ayun, hello Pares ni Peso. Eto na po ang ating sunod na float, ang Chateau Genevieve.
At syempre, nandiyan din po ang ating Bantay Bata.
Sa pangunguna ng Chairman, Mr. Jared Acosta. Ayan, Sir Yeye. Ayan, ayan, ito na ang PLLC Enterprise.
O, isang kaway-kaway naman po dyan, mga PLLC Enterprises. Bye. Alright.
Of course, hindi naman magpapahuli ang Team Damusak. Lourdes Philippines Association Incorporated.